Kailangan mulat lahat tayo. Lahat ng bilihin tumataas. Pati pang-ewang sa toilet tumaas na. Lahat tumataas. Ang isda, ang gulay, lahat tumataas. Halos wala nang makain. Pamasahe, taas ng taas. Ang gasolina tumataas, ang krudo tumataas. Diyos ko, ang mga unano na ang hindi tumataas. Hindi ba? Taas ng taas ang lahat. Tumataas ba ang sahod ng manggagawa? Hindi! Ayaw nila itaas. Nakakaloka silang lahat, di ba? Diyos ko, malamang maraming beses na ipinaglalaban na itaas naman ang sahod dahil mataas ang bilihin. Itinaas ba? Mga walang hiyayang mga nandyan. Nakakaloka sila, hindi ba? Diyos ko, tumataas ang pamasahe, tumataas ang lahat ng bagay. Ang sahod ayaw itaas. Ang nakakaloka. Ano pa? Marami pa. Diyos ko, napakalawak ng panloloko at pagnanakaw sa atin, bayan. Nakikita niyo ba, nararamdaman niyo? Diyos ko, bilyon-bilyon ang ninakaw sa confidential fund ng ating Vice Presidente, hindi ba? May nangyari ba? Wala! Ayaw nilang pakinggan ang complaint ng taong bayan. Yan ang inihalal natin sa pamahalaan. Napakawalang hiya. Hindi sila lumilingap sa taong bayan. Nakakaloka, hindi ba? Ano pa? Marami pa. Lahat ng na-elect dyan sa congressman at saka sa Senado, isang pamilya lang yan. Diyos ko, mga nanay, mga tatay, mga kapatid, mga lolo, mga lola, inelect na lahat dyan. Interest ba ng Pilipino ang nilalaban nila? Ng mayaya, maya, hindi, interest nila ng kanilang sariling uri lang, hindi ba? Diyos ko, imulat na natin ang mga mata natin. Nakakaloka. Nakakaloka talaga. At tingnan niyo ang ating dagat. Kawawa naman ang mga mangingisda. Di ba? Tinatakot na tinatakot ng mga Intsik. Di ba? Diyos ko, andyan na yung pangyera, pangyerang barko ng mga China. Hindi na tinatakot tayo. Dapat ba tayo matakot? Nakakaloka. Nakaka-, dapat ba tayo magalit? Alam mo, pag tayo walang sinasabi, ibig sabihin, sumasang-ayon tayo sa ginagawa nila.
Mag-e-eleksyon na naman. Huwag na tayo magpakatanga. Diyos ko, napakatanga, daming tanga na bumoboto sa mga taong magpapahirap sa atin. Hindi ba? Diyos ko, wala naman silang ginagawa, pagpapahirap lamang sa taong bayan ang ginagawa nila lahat. Ngayon, iboto natin ang tama. Iboto natin ang totoong nagmamahal sa bayan. Sino yon? Uh, ang bayan at ang makabayan, sila talaga ang nagbumoboto sa ating bayan. Sila talaga ang nagmamahal sa atin. Eh, di ba? Alam mo, mga kabarangay, wala talang magmamahal sa atin, kundi yung lumalaban para sa atin. Yung mga nandiyan naghaharing uri, nasa isang uri lang sila. Mga uri ng aapi. Yan si Bongbong at saka yung tatay niya, lahi sila ng mga mapang-api. Diyos ko, mga lahi ng mga kriminal na may mga kaso. Ay, hindi ba? Kapag ikaw ordinaryong tao, ikaw ay aktivista, madali kang ikulong. Pero si Imelda, nakatulad na, buhay pa, hindi nakakulong. Anong uri ng hustisya meron dito sa bayan na ito? Hindi ba? Pag nagsasalita ka kagaya nito, nire-red tag ka. Nakakaloka. Paawa-awa naman ang mga nire-red tag. Hindi naman totoo ang sinasabi nila. Alam ninyo, panahon na para maramdaman natin ang pang-aaping ginagawa sa atin. Panahon na para imulat natin ang ating mga mata. Nakakaloka na. Hindi ba kayo naloloka? Maloka kayo pero huwag kayong tawa ng tawa. Dapat isipin nyo ang mga nangyayari sa atin.
Nakakaloka ng mahalin, ng bilihin.
Ano? Anong sinasabi nyo? Lalaban ba tayo? Imumulat na ba natin ang mga mata natin? Magpoprotesta ba tayo? Patuloy tayo magsalita, huwag tayo matatakot. Hindi lang tayo dapat umiyak ng umiyak. Hindi lang tayo dapat bumukbok sa isang kwarto. Hindi lang tayo dapat nakikinig sa nangyayari. Dapat sumasali tayo sa magprotesta. Sumasali tayo sa magsasabi na kung ano ang totoo, hindi ba?